Sabi ko, ano yan?
<laughs> Ano tita, kamusta? <laughs> Ay, malalim ang tubig pala tita, no?
Baba na nga yan. Nung kailan yung lalim
Saan ba ni Alvin yun?
Ah.
Ayun.
Oh, tara dito kuya.
Kala ko, dito nakatira, sino kasama mo dyan? Dito.
Hello people, andito tayo ngayon sa place nila ano, Marife. Alam, may tubig na oh. Ay, may bayabas oh. Muno, yan oh, bayabas.
Hmm. Ito kunin natin.
Hindi, ayoko. May mga kawayan dito oh. Siguro gaano, gagamitin ito nila Marife. Ay, shout out pala kay Sis Leonie. Dito kami ngayon po kay ano, kina Marife. At ano pala, ay sabi kasi ngayon daw nila ipapakabit yung ano, yung gripo ba? Bomba. What happened? Tao po! Ano, kamusta? Ay, aso!
Hindi yan. Ay, si Alvin ang
Dili, dili ka sa likod.
Ah? Hoy! Ano nang ay, la, ganda na ng bahay nyo. Ha? Guma... Wow! <laughs> Mayroon ng kulay, guys. Ayan, oh. Kulay na yung bahay nila. Ay, kala ko ka ngayon ikakabit ang ano.
Oo, oo, tayo, naghakot pa ng ano.
Ere, oh, ere na. Ayan daw.
Ayun na, andyan na yung ibang gamit.
Ay, ito.
Pamba, ito yung pampukpok.
Pang, saan kayo gagawa ng gripo? Ng bombahan?
Dito siguro te.
Ay, <laughs> ah, sa harapan na lang?
Oo. Kasi pag doon eh, C R ka ko yung doon sa likod eh.
Ay, para, dapat gumawa, gagawa na lang ng pintuan dyan.
Oo, pinto lang dyan.
Plano.
Oo, plano.
Ah, gayon.
Oh, bigay mo yan. Ah.
Hoy, pe, ang ganda na ng ano, harapan ng bahay nyo.
Ayan natin, may tatlong plywood pa dito. Ay, dalawa higit.
Kulang.
Ikakabit sa likod.
Ah, pati pala pintuan. Ay, okay. Ayun. Ayun na, oh. Gandara na ng kanilang ano. Ano, ayos. Kahit umulan ng ma, ano, malakas, Alben.
Oo, oh, ayos te.
Ayos, ayos.
Oo.
Ayun.
Hmm?
Kamustahin natin, guys, sila dito. Asan ang aso mo, pe? Bakit halkabin ako bigla nun?
Ha?
Oh, halkabin ako bigla. Kunting patalastas, guys, ay tayo dito sa loob. Tingnan nyo naman, guys, ang saging nila, oh. Saan galing ang saging nyo?
Ayan dyan, uh, kinuha ni Alvin.
Anong saging ito? Ay, ayoko nito.
Kampuhin.
<laughs> Hindi ko alam guys kung bakit ayoko ng ganitong saging. Ito yung green pa lang hinahihinog na na.
Oo.
Green.
Oo.
Lamig kasi sa ano to, sa tiyan.
Mm.
Yun. Parang kamukha siya ng ano, ng ano po, ng lakatan.
Yan na.
Na.
Mm. Oo.
Ganito po kasi yung itsura kalalaki ng lakatan. Pero ito daw, kasi, pero ito nga, subok ko na ito. Pag kinakain ba ay ano, lamig sa ano, sa sikmura, sa tiyan.
Mal, mal, sa tiyan.
So yun, madami na akong sinabi. So ito guys, si Marife. Anong ginagawa mo, Pe?
Hello po. <laughs> Ayan, maglulupak tayo.
Ayan.
Ay, may, so, may, ano doon, mag, ano merinda?
Ayun nga eh. Yun guys daw, ay sasabayan daw po nila ng ano, dahil magpapagawa po sila ng ano, ng bombahan.
Yung, may pamerinda.
Sabi bombahan, hindi yun bombahan ha.
Puso.
Poso. Tubig poso ay maglulupakan din daw. Alapi oh, puso, masarap yan.
Mm. Ayan, dali mo mamaya.
Tapos ito, naglaga si Marife ng ano oh, saging.
Saging.
Ito po yung lulupakin. So yun.
May ano doon, oh.
Alin?
Mag-ano ka. Ito, oh.
Alin?
Dahil kukunin ko to.
Nagugulat naman guys ako kay Marife. <laughs> May nakahanda na talaga. Shout out kay Sis Leonie. Sa inyo daw po talaga ito oh. Nagawa si Marife. <laughs> Biko po.
Yan.
Ayan, biko.
Kunin natin itong pinatungan ng ano.
Ayan. So ayan, okay lang. Sanay naman ako dyan. So ito biko, Sis Leonie oh.
Oo.
Tapos ito daw kamote ay ibibigay. Saan galing to, Pe?
Kay Auntie Ining. Oh, Auntie Amy. Dalhin mo na lang yung ito, oh.
Ano to, puti?
Oh, hindi, dilaw.
Ah.
Medyo matigas nga daw yan. Basta dilaw.
So ayun guys, kanina umulan, katitigil lang. Ito, sineset up na po yung ito. Ano bang tawag po dyan? Diyan daw po kasi ibabaon yung pinaka ano nila, yung poso nila, tubig poso na sinasabi ni Marife na bombahan. <laughs> Sis Leonie, bombahan daw. <laughs> Ah, ano daw, yung ano, ah, tubig poso, dito daw po nila ibabaon. Ayan. Tapos, ang plan po nila ay dito daw sila maglalagay ng pintuan dito. Yan, yan. Tatanggalin daw nila yung lutuan na yan.
Doy, padala kay Papa Ambin ang bulak na.
Tapos, shout out pala po kay Mister Rich. Ah, na ayaw din magpakilala, na nagpadala kina, ano, kina Marife. Ito po yung ano, binili nila na ano, ito po ay li-, liso ba ang tawag ito, Pe?
Apo, te.
Liso. Yan, yan po yung liso na binili nila. Tapos, i-, ilang yero yung binili nyo?
Pinaka makapal. Tatlo.
Tatlo?
Oo.
Kasama nung liso?
Oo.
Yan, yan po yung ano, tapos yan, yung ginawa yung pintuan.
Dose ang haba.
Doon, yung yero pong ano, binili po nila, dito daw po nila ilalagay sa may kusina nila dito. Yan, dito. Dito nila ilalagay. Ayan oh, mga butas-butas pa rin pala talaga. So, yun.
Tapos may natirang plywood dun sa likod yun.
Oo. Yan. Ito po yung yero, oh. Yan po yung yero. Ito namang tubo na ito. Shout out po kay Sis Leonie. Ito po yung nabili nila. Tapos yung, ano ba yung tubig? Nasaan na ba yung ano na yan, Pe? Yung parang gayon?
Ha?
Yung, yung poso?
Oh, ay, andito, oh. Ito, oh.
Yan, pakita natin. Naulan na, na naman, guys.
Kunin ko muna, baba.
Ah? <laughs> Ayun. At yung plywood ba naikabit na din?
Ito, may tatlo.
Yan pa yung kay Sis Leonie?
Ah.
Ayun. Ito pa, ito pala Sis Leonie, yung plywood mo pa nung ano, yung unang bigay mo.
Yan.
Yan, tatlo po yan. Ito.
Yung sa, ano yun, ang isa nakasandal.
Gaga at yun pa.
Mm.
Gagamitin nila yan dyan sa lahat dito kabuuan ng bahay nila.
Doon sa likod.
Ito yung tubig. Ito, ito po yung poso na sinasabi. Guys, tikman natin tong biko. Gumawa sila ng biko eh. Yan o, biko.
Ay, gulay na yun.
Daming latik oh. Lagyan natin ng daming latik. Biko.
Kagabi ko inano kasi matagal kasi maglatik.
Mm.
Hindi naman sobrang tamis. Ayos lang.
Ayos lang. Parang trip ko guys yung nilagang ano, saging. Nilagang saging, nalulupakin. Ayan oh. Naulan kasi guys sa labas. Hindi ako makapag-vlog ng ayos. Mm. Parang masarap ito guys isawsaw sa bagoong na may kalamansi, may sili. Ito. Yung nilagang saging. Mm. Mm. Sarap. So, ayun guys, umuulan po ngayon dito. Nandito tayo ngayon guys kina Marife kasi ngayon daw po nila ipapabaon po yung tubo, nakakabitan po ng poso para po sila po ay mero, ma, magkameron na po ng tubig, hindi na po sila mag-iigib kasi guys, ang iniigiban po nila ano nila Marife sa kanyang ano biyanan na babae, eh, napakalayo po ng kanilang nilalakad. So nagse-set up na guys sa labas yung asawa niya at saka yung kinuha nilang uh, magtatrabaho po doon sa kanilang ano pagbabaon ng kanilang tubig po. So si Marife nga pala guys, mapapansin nyo, mayroon po siyang biniak dyan na niyog, magkakayod po siya dahil ano gagawa daw siya ng merienda para rin daw po sa kanilang uh, magtatrabaho. At syempre para din na sa, sa ano sa akin, <laughs> char. Busog-busog ba guys? Ayan, shout out po pala guys kay ano kay Sis, uh, Sis Leonie. Ayan, thank you so much. Ito na ito na po yung ano binigay nyo kay ano kay Marife. Uh, ikakabit na po yung ano yung uh, or ginagawa na po yung ano gagawin pa lang po yung ano yung kanilang uh, sinasabi ni Marife na ano bombahan, sabi ngayon, pero yun po ay poso ang tawag. So ayun po, uh, siniset up na po yun sa labas. Mayroon po palang bata dito, pamangkin po yan ng ano asawa ni Marife. So si Marife pala guys ay magkakayod na po ng pang-ingredients po sa nilupak. So ito na guys si ano si Nakuya at saka yung ano kapatid ni ano ah, bayaw ni Marife. Yan, si nag ano na po sila diyan guys, nag-uumpisa na po silang ano magbaon po ng uh, ano po tubo.
Ayan yung tubo. Yung tubo, yung pong tubo na yon ay, at saka yung poso ay galing po kay Sis Leonie. So thank you so much po uli. Ayan guys, si ano, si ano, si Marife, nagkakayod na po siya. So ito guys pala yung tubo, hindi pa pala guys pala nababaon pa, iba pala yung binaon kanina. Hindi ko po alam kung ano yung una nilang binaon doon kasi hindi ko naman po alam yung proseso. So yung tubo po na yan, ang haba daw po nan ay twenty feet, sabi nung nila Alvin. At saka balik po tayo dito sa loob, nag-uumpisa na po pa pala dyan si Marife para magbayo ng ano, ng nilupak. Pero yung una niya po dyan na ano, nilulapak ay yung pinagbaltan po ng saging para daw po lumina, lumi, malinis yung paglulupakan po ng saging. So ayan guys, ah, nagtatawanan kami dyan kasi sabi niya pwede daw palang pang-exercise itong ganito kasi nakakalaki ng ano ng braso ba. Saka yun nga, sabi ko sa kanya, pwedeng pwede. <laughs> So ayun guys, ito, oh, ayun guys, oh, may pakalbit-kalbit pa ako sa kanyang braso. Nakakalaki nga talaga ng ano, ng braso yan. So mamaya guys, magbabayo din ako dyan, tutulungan ko siya para po madali kaming makatapos kasi magluluto pa kami guys mamaya ng tanghalian, ah, para po makakain ang lahat kasi medyo tanghali na din po ngayon dito.
<laughs>
Ah, yun pala. Da- kailangan pala dandahanin muna ng konti at matatap, mat- matatalsik.
Ayan. Oh, magtatalsik. Mm. Maganda siya kasi mura, hindi tulad ng gulang na matigas.
Mm, madali siyang ano eh,
Oo. Madali siyang madurog.
madurog.
Dagdagan natin.
Sige. Guys, oh, pampalaki ng muscle. Mag-exercise tayo.
Sabi pala ni Alvin, saan daw kita? Nakita kasi namin.
So ito guys, uh, pinas forward ko na po para hindi po masyadong uh, mahaba. Ayan, hindi ko po mabigla yung pag ano pag uh, yung pagpukpok ba diyan, yung pag ano ng bayo kasi nga medyo mababaw po yung paglulupakan. At saka natutuwa ako diyan guys, so habang ako'y uh, nagbabayo diyan, yung bata nakaabang na talaga. Parang excited siyang makatikim na kaagad nung uh, nilupak, nakaabang talaga siya diyan. Sabi ko maghintay-hintay ka lang diyan, makakagawa din tayo. So ang hirap din pala guys maglupak-lupak, kaya sabi ni Marife, siya na daw para daw ano, uh, mas malakas yung ano pagbayo ba. So ayun, sabi ko sa kanya, ako na lang ang tigahalo at tigalagay ng mga ingredients. Ang nilagay, ang nilagay lang naman namin guys dyan ay napakasimple laang. Yan. Ganito din guys ang ginagawa namin nung una, nung mga bata pa kami at saka nung nagdalaga kami, kaming mga pagpapipinsan. Ganito guys yung mga ano pag nagkakaya kami. Tiga-tikim guys ang peg ko dito.
Mm.
Tikman natin. Tikman natin. Anday, magtikim ba dito? Hmm. Ha? Hmm.
Mm.
Hmm.
Sige. Sige na, mamaya na.
Kumuha ka. Hmm.
Andoy.
Mm, sarap nga.
Sarap, Andoy. Mm.
Thank you. Oh, thank you.
Kunin mo anak, kunin mo anak lahat.
<laughs> Hatiin pa.
Sarap. Sarap na. Sarap. Yan na lang kakain natin isang linggo, ha? <laughs> Tama lang ang lasa, anak. Ang tamis. Ayaw na masyadong matamis. Sabi ni Andoy, isa pa daw. Sarap. Sarap, Andoy. Ikaw, ikaw. Yan. Mm, dahan-dahan. Dahan-dahan. Masarap. Sabi mo nga, masarap. Sarap. Mm. Mga ganitong merienda, guys, eh, simple lang, masarap na eh. Sarap. Ayan. Dito naman namin, guys, ilalagay yung ano, nilupak.
Kuya, silang!
Mm. Tita, kain na. <laughs> Ayan o, oh, meron na, oo. Oh. Yan o. Ito ang unang finished product. Dali. Isa pa? Nakuha, kain.
Bago yung chinilas na yan, ano doon sa kabila.
Ah. Ayan. Ito ay yung dalawang ano, guys, dalawang salang.
Ha? Andito sa, ano, sa, ano ito?
Yan.
Yan.
Ito, guys, oh, mayroong star margarine. Ilalagay po yan dito.
Ayun, nasa may platuhan. Ay, kutsara.
Hmm. Parang may birthdayhan pa ah.
Oo nga eh. Birthday ngayon sa bombahan namin.
Sino ba may birthday?
Si Maripe.
<laughs> Sa puso pala.
Birthday ng poso na.
Ay, ito, bibi, oh. Dumi yung kamay ko.
Kanina pa ito eh.
Wala pa nga na. Hindi yung kutsin kan hindi ba bibi?
Ha?
So, ayan guys, tumulong na din po pala dyan yung ano sa yung binan ni Maripe. Sabi niya ay kailangan na daw matapos kasi matanghali na nga pala. Ayan, kailangan na daw din na, uh, namin makaluto ng tanghalian para po uh, makakain na din po yung magtatrabaho at kaming lahat guys. Ayan, sabi ni tita magbayo, magbayo din daw siya. At ako yung tigahalo at tigatikim syempre. Ayan, malapit na din po matapos ito. Isang salang na lang po at matatapos na din po kami. Napakasimple lang po pala guys ng ingredients ito. Asukal at saka niyog. Yun lang po yung ingredients niyan. At saka star margarine. Ah, simpleng ingredients, simpleng ano, ah, lasa lang din siya. Masarap siya guys. Ayan, subukan nyo din to.
Nakatapos din guys, oh.
Yan.
Nakatapos din.
Nakatatlong salang kami.
Mm.
Ayan.
Wala pa, baba.
May nagmemerenda na sa labas yung gumagawa ng poso. Ayan oh, ito yung aming ano.
Merinda tayo.
Mm.
Merinda po.
<laughs> Tita Leonie. Ay, Tita Leonie. Sis Leonie pala. Ayan oh. Nilupak.
Ayan, para sa'yo yan.
Oh.
Paano makarating?
Wala lang po kayo dito. Ito pa ya, biko. Daming handa ni ano, parang may birthday. Birthday ni yung birthday ng poso nila. <laughs> Poso.
Ano ba yun?
<laughs> Hmm.
September four. Ay, three.
Tagal na, tagal natin bago nakapaglupak, ano?
Tagal nga.
Mm.
<laughs> Yung ko lang nung pag-alis namin, nakapaglupak pa yata kayo ulit.
Hindi, hindi na.
Hindi na?
Mm, hindi na.
Hmm.
Bahol-bahol.
Gusto, ganito lang naman ang gusto kong flavor na ano, yung nyug lang, asukal.
Bahol-bahol. Mm.
Ayoko nang yung may Sprite, Sprite.
Mm. Ah, gusto mo? Busog na pala. <laughs>
Busog na yan, nauta. Kaya alam mo bakit na, ano sabi niya nahihilo? Nauta siya.
Ah, kaya siguro.
Nauta siya.
Mm-mm.
Nilupak! Dami! Ang sosyal naman ng ano, ng tubig puso na pinapatayo nila, ano, may handa.
Birthday.
Buti pa ito, may handa siya. <laughs>
Kay ano yan? Kay Ma'am Yu, ano?
Kay Sis Leonie, kay Ma'am
Mm, oh,
Ma'am, kay Ma'am
Leonie.
Ma'am Leonie.
Leonie.
Oh, ipapadala po namin sa inyo dyan, Sis Leonie.
Ayan.
Tsaka kay, tsaka kay Kuya, ano.
Bawat, kay ano, kay Mister Rich.
Mm.
Kay Mister Rich.
Rich, oh.
Yan. Sa
Maraming salamat po dun sa ano, oh, eh, ano, oh, naikabit na po.
Mga bigay nyo.
Sa bigay niyo po.
Ipit! Ang paa ni Ambe!
Huwag mong hawakan kamay ko.
Yan. Tikman nga natin pag mayroong ano, nang mayroong star margarine. Kamayin ko na guys ha, marinis naman ang kamay ko. Hmm, ha? Ang ganda pa ng star margarine, pe.
Mm.
Tikman mo, Anday.
Mm.
Ayaw na.
Mm.
Hmm.
Mm. Maganda mo na.
Guys, nakatapos na pa kami magawa ng nilupak. Ayan, para may merienda din daw guys yung mga gumagawa ng ano, ng tubig puso nila. Dito guys, iigib pa si Marife. Ayan oh, dito siya magluluto. Ito yung kusina nila. Pag nayari po ito, mm-mm, pag nayari ito, okay na.
Pangsamantala lang yan.
Kaya salamat po doon sa ating sponsor, kay Sis Leonie, na bu-, pang, yung bubong ni Sis Leonie, ayan.
<laughs> Ganda na, di natuluan.
Tapos yung, hmm, laking bagay daw Sis Leonie, kahit na umulan ng malakas. Ayan, sobrang laking bagay. Tapos yun, yung ginagawang tubig poso, mas malaking bagay.
Mm.
Tapos naman kay Mister Rich, yung mga dingding, ayan, okay na.
Ngayon.
Yan. Ngayon, mag-iigib tayo. Samahan natin si Marife. Ayan guys. Si Marife, pag mag-iigib, pumunta pa doon sa kanyang bahay ng kanyang mother-in-law. Yon, para mag-igib. Medyo malayo po. Ayan.
Madulas kasi ha, dandahan.
Okay lang.
Ewan ko saan pa yung bunga nito.
May patula pala si tita dito. Asan yung patula?
Hahanapin natin.
Ayun, nag-iisa.
Ay, saan ka?
Yun oh.
Ah, maliit yan. Baka may malaki pa dyan. Ay, ito.
Masarap.
Ayun sa baba, malaki.
Ay, oo nga. Pe, meron.
Oh.
Masarap yun, Pe. Inihaw. Nakat oo.
Ihaw? Ano ba yan? Ito malaki, oh.
Oo, akin, akin na lang yun.
Oh, ayan, oh.
Hindi yan, ilahok mo yan dun sa ano.
Ayan.
Alapi, oh.
Good.
Hala, nakakatuwa naman yung patulan na yan.
Mm.
Oh. Tapos yung isa.
Mm.
Ako na mo yun. Ay. Pi, magtanim ka din ng mga ganito, pi, para yung mahingi kami nila ni Char.
Oo ah.
<laughs> Ayan, oh.
Umulan na, te.
Okay lang.
Okay ka dyan ng okay.
Ayan, oh.
Malaki lang.
Ayan, guys, oh, tanim ng kanyang biyanan. Sabi niya kuhanin daw para daw po may pansahog si Marife doon sa kanyang ipapaulam doon sa kanyang nag gumagawa ba ng tubig poso. Ayan, oh. So ito guys, malapit na po kami sa ano sa igiban nila Marife. Ayan guys, medyo malayo-layo din guys yung nilalakaran niya para po siya makapag-igib ng ano ng tubig, inumin at saka yung mga panghugas-hugas nila. Ayun guys, kaya mahirap din para sa kanya guys na ano na mag-igib-igib pa. Kaya napakalaking bagay kung ano magagawa na yung ano yung tubig poso. Ayan. Walang hanggang pasasalamat kay Sis Leonie. Ayan, sobrang thank you talaga. So ayan guys, nandito na po kami. Uh, dito sa ano sa bahay nung kanyang ano benan benan. So ayun, kaya sinasabi kong benang babae guys kasi yung benan niyang lalaki ay wala na po. So yun, uh, kumbaga eh ano sa heaven na. Ayan. Ah, uh, jitma, ano bang to, uh, tawag dito sa ganitong ano ah uh, uh, poso, jetmatic po at ang tawag diyan. So ayan guys, hinuhugasan muna ni Marife yung jug. Diyan po uh, kukuha ng tubig inumin. Dito, ayan, malinis naman daw po ito, pwedeng inuman. Dito naman guys sa mga bukid-bukid, uh, dito po ay hindi na po bumibili ng mga ano uh, tubig. Kasi nga yung mga tubig dito ay malilinis. Yung mga lumalabas na tubig dito ay talagang uh, uh, ano uh, malilinis at pwedeng inumin, unlike po doon sa mga uh, na mga sa bayan-bayan na ay hindi po pwede kagaya dito sa amin ay makalawang. Dito po sa mga bukid-bukid ay pwedeng-pwede pong inumin ang mga tubig dyan.
Ah, ante! Nadumiretso, walang ano doon tulay.
Pabalikin naman yun.
Ano na din, ano ko na lang ng sundok. Pag ano.
Hmm. Yan. Hindi. Lagyan muna natin ng tubig tapos pisilin mo para matanggal yung pinakabutas ng ano. Yan, tapos pisilin, pisilin mo. Oh, nandito kami ha.
Dito kami, ante!
Wala pa sila Lane?
Wala pa eh.
Ah, bakit wala pa sila?
Naantay ko nga eh. Awan. Nag-iigib kami ng inumin.
Wala ga, wala gang ano dyan, pe. Walang yung, ano yung, yan yung, yung kawayan ng, ako na, pe.
Bibidan. Ako na, te. Ako na.
Ako na, ako na.
Ako na. Nag-iigib kami, wala kaming tubig na doon. <laughs>
Oh.
Ay, ginoo ko.
Masarap, ano, bumbahan ang bumbahan nila.
Malakas pala naman ang tubig eh.
Puso.
Ay.
Ayun nga eh, nasa mababaw pa lang yung ano, may tubig na yung tatayan ng puso.
Oh, tinan mo ito, te. Yan ang sinasabi ko sa iyo, oh. Itong ganito ang gawin mo.
Mm-mm.
Eh, bukod.
Oo. Nakabukod.
Kala ko rin, hindi na sila, ano, ako yun na yung tunog. Isip ko nga, aso sila lamin na, eh, kayo pala ka ako.
Wala pa pala sila Ate Lan?
Wala.
Okay na, pe.
Okay na, okay na yun.
Nakatulog nga ako eh.
Ah.
Mm.
Medyo mahaba na guys yung ating vlog. Mahaba-haba pa po itong ating vlog na ito kasi ipapakita ko pa po yung uh, kung, uh, kung paano po uh, gawin yung ano, yung tubig poso nila. So idudugtong ko na lang po bukas ang karugtong po ng vlog na ito. Thank you so much po sa panonood. Bukas po uli ang karugtong ng vlog na ito. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat, sa inyong mga nanonood sa aming Buhay Probinsya Life. Thank you so much po. Ingat po tayong lahat. Maulan po palagi. Ingat po. Bye-bye. Bukas po uli.